Manguha tayo ng mangga. Indian mango, ang dami. Ito nga, oh, ito ba, oh. Ayan, kukuha na kami. So, ayan. Ito lang trabaho ko dito ngayon. Ayan, nangunguha pa. Ayan. Sige. Yan. Uy, may nalaglag. Pero okay lang. Sige. Kuha pa. Ayan, dami dyan. Lalaki me. Ayos. Ayan. Ay, may nalaglag. Dalawa, tatlo. Okay. Indian mango yan, pero masarap i-ano yan, i-blend, no?
Okay, dito na.
Okay na ba yan? So, tama na muna. For the meantime, ito na muna ang pagtiyagaan natin at marami na ito. Kanina may nakuha na rin kami. May naipasok na sa loob ng bahay. Sa harapan lang ng bahay ito, ha, hindi ito sa farm namin. Sa farm, meron kami doon, ilan ba? Isa, malaki rin yan eh. Tapos, may mga maliit pa. Ayan. Pero may nalaglag dito. Ano to? Ito. Ayan oh, may isa.
Ay, diri di galing doon nagligid.
Saan?
Diri gina. Ang sabi yung bago.
Ito.
Ay, wala ako tatlo lang nakuha ko. Ano ako?
Ay, bago.
Nagligid na.
So, hindi sila. Oops. Tama na mo, tama na to. Sakyan ko yung isa nasa labas eh. Harapan ng bahay. Hindi pa napipinturahan ko yan. Ako na lang magpintura. Na, nakasama ka tuloy. <laughs> Di bale, eh, saglit lang naman. Ayan. So, okay na ito. Oops, yan ang bagong gawa ng pangsingit lang. Oh, tignan nyo. Hindi malalaglag ang bunga kasi eh. Ginawa ko siya ng ganyan siya. Oh. Pinutulan ko siya, tapos in-screw ko siya sa labas. Dalawang screw. Oh, so hindi malalaglag ang bunga ng Indian mango or yung santol.